Hello, mayong hapon sa inyong tanan mga boss. Ligas ang ato ang double karong adlaw, ano? Natay double. Ato ang double kay 288 og 788 988. Mo na itong mga double mga boss, no? Puriting ligasa oy, sayang oh. 1 na lang gyud. Ang 9 iyang gigap ang 9 mga boss, oh. Okay, 988 gap sa 1, 988. Muna ihanggap mga boss, no? Sayang nga oh, usa na lang pero target sa last mga boss ha, kung nakalasto mo sa 88. Ingon ko sa inyo ha, pag lasto mo, pwede nyo lastuhan ng 88. Congratulations sa inyo mga boss. Di ba gaingon ko sa inyo ganina mga boss na naay nagpakita na double sa tuang guide pero wa ko kahibalo kung saan double mo gawas. Di ba mga boss, nagingon ko sa inyo ha, sakto nga ko ang gingon sa inyo mga boss ganiha, di ba? Nanay nagpakita na double sa tuang guide pero wala ko kahibalo kung saan ning double mo gawas. So tama gyud ang ato ang tips mga boss, no? Kung naka pamares mo ani ato ang 88 mga boss, naparehisa na ninyo 1, congratulations sa inyo mga boss, no? Okay, pahabol ta mga boss karong 5 PM draw. Sa mga ganahan lang mosabay pohon. Sabay lang ninyo ato ang pahabol karong 5 PM, no? One combination gyapon atong pahabol sa karong 5 PM pero naa po tay depensa. Ato nimot nagdepensa mga boss ha. Sa mga ganahan lang mo sabay mga boss, sabay lang ninyo ato ang pahabol. Congratulations sa 88 na ato mga boss ha. Target ang ato ang 88 na last to. O kung nakapamares mo 1-1 ana mga boss, kay ako ang naipares ana mga boss kay 2 man, ligas kayo ato ang 1 naipares no kay 2. Wa ta ka pamares og 1. Okay? So karong 5 PM mga boss, paalala ko sa inyo pagdala mo og size karong 5 PM, no. Pagdala mo og size mga boss ha. Sa karong 5 PM. Congratulations mga boss sa nakalasto lang ha, nakalasto sa 88 nato na double. Tulo ra ni kabukat ang gihatag na 88 mga boss, no. Pero kung nakalasto mo, congratulations sa inyo ha mga boss og nakapamares mo anang 88 nato. Ang atong guide pattern, nagito lang atong guide pattern karon, no, 81 ang ato ang guide pattern. Okay, pahabol ta sa 5 PM mga boss, sabay lang sa mga ganahan mo sabay pohon. Atong pahabol ay pagdala mo size mga boss ha, karong lahos ni sa 9 PM ha mga boss. 5 PM, 5 PM to 9 PM ni ato ang kwan size ha. Pagdala mo og size sa 5 PM karong 5 PM og 9 PM ay mo kumpiyansa sa eskalera mga boss ha. Ang ato ang 6 7 6 8 o ang ato ang eskalera na Kuan 765, no? 765. Pagdala mo sa ice og eskalera na 465 mga boss. Kana dalanan niyo mga boss. Ang eskalera na nagdalag sa ice mga boss, magdala mo. Basin mobuhagay ang eskalera karon, no? Delikado. Mga boss, basig namin kapamares aning 78, parisin ninyo ang 78 mga boss, basig mag-series pattern. Basig mag-series pattern na pud siyang karon sa 5 PM og na may pamares aning 78, parisin na ninyo mga boss ang 78. Okay? Og doon na may kapamares aning 78 ha. Ang atong pahabol karon mga boss kay mo ni, no? Ato lang nagbutag depensa, one combination ra man ni atong pahabol mga boss, pero natay depensa. Kuan ni boss ha, atong pahabol kay MCE ni siya, MCE. Sa mga ganahan lang mo sabay ani, atong MCE. Ang atong pahabol mo ni mga boss ha, 7 8 2. 782 atong pahabol mga boss. Okay? Ay mo kumpiyansa, alerto mo sa eskalera karon mga boss ha. Eskalera og MCE mga boss, alerto mo. Ha, ang iyang shadow ani mga boss, ang shadow niya kay 237. 237 ang iyang shadow ana mga boss. Pero gamitan nato og syndicate mga boss, basig sindikatuhon ni Lolo. Syndicate sa 7, 4. Sa 8 is 3. Dito sa ano, sa 2, gamitan natin to dito ng wag na lang ang syndicate kasi may binigay na tayong eskalera kanina, no? Na 4 na 4 na 432 yata 'yun. Okay, ang syndicate po kasi nito ay 435, MCE din yan. 435. So itong number 2 atin na lang gagawing shadow. Okay, 7 na lang tayo. Doon tayo sa 7 mga boss. Okay? Muna mga boss ang ato ang pahabol sa 5 PM draw ha. Natay depensa. Ato ning depensahan mga boss ha. Target og rumble mo ani. Okay? Ay mo kumpiyansa mga boss sa atong pahabol. Mao ni ang ato ang pahabol mga boss, ay pahabol atong depensa. Ang atong depensa kay 982. 982 ang atong depensa, ang shadow 437. Ha? 437 ang shadow, pero gihatag naman nato ang 437. So di na nato nihatag ang 437 kay ato naman gihatag sa didto ganiha sa una, no? Ato na lang gamitan og syndicate mga boss. Okay, ang syndicate ani niya mga boss, 9 is 6, then 8 Okay, 2. Muna iyang syndicate mga boss sa 9. Ato lang gituwad mga boss, basig tuwaron ba? Syndicate. Syndicate sa 9. Pero may syndicate talaga to na ganito boss oh. Okay, sa 8 is 3, then sa 2 is 5, no? So 6 5 6 3 5 ang mabubuo nating sindikato diyan. Yan ang syndicate niya mga boss. Okay? Kung igagap naman yan mga boss, ang gap naman ito 1 and then 2 and then 8. Gawas naman naghahapon mga boss. Dasa niyo kung parisan na ninyo mga boss, inyong balikan ng 1 2 8. Pamilya ra na siya mga boss, pamilya. Iha ng pamilya. Okay, pero din lang ta sa atuang kuan mga boss sa atuang syndicate sa 9. 6 8 2 kay delikado ni. Okay, muna tong pahabol mga boss sa 5 PM draw. Sabay lang sa mga ganahan mo sabay, no. Congratulations sa ano 888 mga boss, no, kung nakapamares mo ana og sakto. Congrats sa inyo kay ako ang pamares ana boss kay dos man mali atong pamares, no. Pero target ang atong last to. Okay, good luck mga boss. Out na ko og daghang salamat sa inyohang tanan, no, sa paglantaw sa ato ang mga video tagadlaw. Okay mga boss, daghang salamat og out na ko og good luck og God bless sa inyong tanan. Thank you so much sa inyong suporta. Og palihog like mga boss og subscribe sa mga wala pa ka-subscribe o sa mga nasaag. Palihog ko og subscribe, pindutan niyo ang all notification para updated mo pirmi sa atuang upload na video. Okay, good luck and God bless sa inyo tanan mga boss.